Ha?
Hindi pala naka-play.
Hindi nga. Ba't di mo sinabi kanina? Sasama mo pala ako.
Another day, another unboxing na naman tayo, mga Marcy at Parsi. So meron nga ako mga dumating dito na parcel, pero yung isa dito nung isang araw pa, mas masaya kasi talaga pagkaisahang unboxing na lang, yung tipong sabay-sabay silang i-open. Alam niyo yung feeling na para kayo nagbubukas ng mga regalo pagka birthday nyo, ganun yung excitement. Ang una ko nga na-unboxing dito, itong food processor ng Deerma. Malaki din talaga yung maitutulong nito sa akin kasi hindi ako mahilig bumili ng mga giniling na giling na. Gusto ko yung bibili ako ng karne tapos pinapagiling ko pa. Kaya naman for sure, magiging gamit na gamit talaga to sa akin. Perfect nga to pag may okasyon, alam niyo naman hindi talaga nawawala yung Shanghai. Ayan pa nga yung unang nauubos, pero gamit nga to, mas mapapadali yung paggawa natin ng Shanghai. Ito naman pangalawang ina-unboxing ko, hindi ko rin nakalain na magkakaroon ako neto kasi napapanood ko lang din to sa ibang mga co-mommy vloggers ko. At alam niyo ba, sa kakapanood ko nga, nalaman ko na isa to sa mga trusted brand sa Indonesia. Sobrang dami ko na talagang napanood na reviews about dito, kaya naman excited na ako gamitin to.
Ay, ang ganda. Ganda. <laughs> May drying din to pagka gusto mo i-dry yung higaan mo. Pag ano. Ganito din yung saksakan niya. Oh, grabe, ang ganda, ang bongga.
So anyways, lahat nga pala ng link nito, ilalagay ko na lang sa may comment section para makapag-check out din kayo. Ako po, for sure nga, meron at meron talaga kayong magugustuhan dito sa lahat ng in-unboxing ko kasi lahat talaga ay magaganda.
No, ang ganda! <laughs> Uy, ang sala. Ang ganda! Uy, ang bongga. Ang ganda siguro nito kung color ba.
May good news nga ako sa inyo kasi nga naka-buy one take one itong electric kettle at saka itong rice cooker. Pero pwede nyo naman itong bilhin ng nakaseparate na electric kettle lang o di kaya rice cooker lang. Medyo nahirapan nga lang din ako ilabas sa box itong rice cooker kaya naman nagpatulong na ako sa asawa ko. Sabi ko nga sa sarili ko, habang hawak-hawak ko to, eto na talaga yung rice cooker na para sa akin kasi perfect to sa tema na gusto ko.
Nga, ganun. Di, oh, pak, ang ganda. May cord, may... Ang ganda. Ang ganda.
Grabe din talaga yung gulat ko nung sinabi sa akin to ng asawa ko.
Ha?
Hindi pala naka-play.
Hindi nga.
Pagkatapos ko nga mag-unboxing, pumunta naman kami dito sa palengke para bumili ng mga kailangan namin para sa Shanghai. Nung nakaraan ko pa kasi kinikrave talaga yung Shanghai, pero inantay ko pa nga yung food processor para hindi na ako mahirapan maghiwa-hiwa pa ng mga gulay. Dito nga naghahanap kami ng avocado na pwede namin gawing shake kasi yung food processor na yon, pwede ka nga rin doon gumawa ng shake. May kamahalan nga lang yung avocado dahil 180 pesos, pero okay lang kasi ito talaga yung masarap na i-shake. Hindi rin kasi talaga panahon ng avocado ngayon kaya medyo pricey. Ang mura ngayon is mangga.
Tama dapat ito.
Tama mo ako? Eh, paano yung mga bata?
Hindi yung asawa ni Mariana. Sama rin naman asawa niya.
Ba't di mo sinabi kanina, sasama mo pala ako? Di sana naligaw ko.
Hindi naman, babay na tayo.
Ba yan? Pasaway ka. Kung kailan nagbibideo na ako.
Fast forward na nga, nandito na kami. Alas 8 na nga rin kami nakarating pero alas 10 umuwi na rin kagad kami. At syempre, para may remembrance for the picture muna ang mga person. Char. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!